let explain what are the signs nga makaingon ta nga ang walking possessed ang walking possession ang makadiagnose ra gyud ana ang pari exorcist bisan gani kami dili me maka hala, -hala o hatag o hukom ana bisan pag naa mi mga nakita nga sign kanus aman ta makaingon nga po walking possess ang usa ka tao. for example usa ko ka katikista, nag-serve kanunay ko mag-alagad, huwag kahibaw nga nanday na hong yawa, anak na nga, possessed da ko during sa exorcism. Kay pag-exorcise nawa ko sa kaugalingon. Duha ko kauras nga wild kayo, na wa ko kahinumdom sa tanan nga nahitabo na So basta gani, na violent reaction ang usa ka tao during sa prayer unya wa siya mahinumduman human sa nahitabo, possess ang maong tao. So mao na nga ang makadiagnose sa adili kumuhatag og mga mga kuan anak kay kanang mga sign kay daghang mga lay nakabantay me nga daghang mga go, nga gisinayop ng among mga statement Mauna nga sila na i-diagnose silang silingan, walking possess na. basis sa talk ni Brad o oh, mauna yung mga simptomas, ako rin ba yung Mauna nga, dili kumuhatag o statement, ana nga unsay mga sign. Ang exorcist, ragyod, maoy na ay katungod mo diagnose, anak. Manong ato ng gilikayan kay daghang mga tao nga ilang gihukman ilang silingan, gihukman iyang bana, iyang asawa, nga walking possess, bisagwa madiagnos sa exorcist. Maon ay rason, nga nung dili kumuhatag, bisag na hibaw kong unsay sign. Mauna ito bag. Okay, dugang pangutana, Brad. mayon siya, ako sa una nasakit ko, nagpatambal ko og albularyo, gihilot akong tiyan, og likod, usahay mo sakit, og usahay mawala. Og naila na nga gihatag sa ako, unya akong gilubong brad, kaya nakadungog ko sa inyong katikisem. Unsa akong buhaton brad, para dili na tumukonek sa ako. Ah. Pag hinulsol o pagkumpisal, mao doon ay importante. Unya, niya, niya naman ka, deliverance ka naman niyang hapon. Isulte na nga mao ay imong kasinatian, kay aron hatagan ka sa renouncement sa imong mga occult involvement. Why problema? Kaya niya ka matabangan ka niya. Basta imo lang ang isulte sa case officer o deliverance minister. Okay, follow-up niya nga pangutahan na Brad. Sa maugya po nga tambalan, albularyo ang akong anak, akong gipatambalan. Ang iyang sakit, ang iyang sakit Brad, mawala. Pero mabalik naman niya ingon anak ana, ang setting sa pagpatambal og albolario Kay matod pa sa mga albulario nga among gikahinabi kining mga albulario nga uh, nanorinder nanorender uban, matod nila nga uh, ang ilang abiyan maoy naghatag og sakit na sila ra poy mutambaw. So kini di ang mga albulario maghimo na sila ritual ngaron ang mga tao masakit, mapaghubagan, ay mga sakit-sakit na magbalik-balik aron ka ma-dependent nila. Dekana siya tanawa gihimo tang dependent sa yawa kay magbalik-balik ang sakit na nakuan man tanga na ayo man ko una di muratag mahigam mubalik ko kay naayo ra ba ko tong una maayo na unsa pa kapila ka buwan balik na pod mura kita gibuang ana kay ang tuyo ana sayawa lagi nga iblain taniya aron dili ta sa gin, muduol sa Ginoo nga maogoy makahatag sa tinud anay nga kaayuhan kining dire eh, basta -ari mo are mo na sakit mo preter natural Basta tinud-anay ang inyong paghinulsol ug maayo man po sa inyong sakit pero maminte na nga kayuhan. Mabalikan lang mo ug mobalik po sa inyong kanhe, kahimtang. Mao kanang mga manayawaan. Maulian jud na per, permanent na ang iyang ang iyang liberation ana basta di lang basta sundon ang assignment. Pero kung mobalik naghubog-hubog Mubalik na naghubog pagpangabit, ah, labaw po nang yawang, mubalik po. Mao no nga, importante yun nga, magbantay ta sa atong kaugalingon kay diha sa Biblia o no Pedro 5:8 pagbantay o pagtukaw kamo kay inyong kaaway nga mao ang yawa sama sa liyon nga nagngulob nga nangitag tukbunon no mao na ito bag okay mayon siya din ni father dili mi father brother father akong anti nagsiki sa damgo nga to the saint nga makalakaw siya pero pag ale pang ale pangtan siya dilik sa kainumdum magdamgo siya nga ang yang mata ga puti sa tanan unya gipatungan og rosaryohan niingon ang akong anti ayaw ayaw kay sakit unsa may buot sabut nad ni pagbutang namo sa rosaryohan so para masiguro makasiguro nato kung ang maong damgo natural ra ba nga psychological ra siya bunga sa katulogon or demonic aron mahibaw ana isulte na kinsa tong nangutana na i detalye na sa deliverance minister nga makahandol handle niyon yang palace para mahatagan yon mo eksaktong tabang para ana mo ito bag. okay follow up nya brad mingon sa father unsay buot pasabot anang rosaryohan nga gibutang rag ija sa cross unya naputol pug ija na putol ra ko ija ang sarsaryuan brad unsa ko noy bot pasabotan so kami dili me muhatag og mga meaning sa mga yon ana kay na dijot ikalimod na do poy mga rosaryuhan nga gabok uh, dali ra maputol ba dili siya lig on po gawas tingali og gapagama kag rosaryuhan na kabilya imong gigamit kay kadina nimo ni kalit og kaputo makaingon so, tanga na dinado yawa ani namuzo ani kay giguba man ang sacramentals So kung kana ray basihan ato nga gitungtong. ah uh, po ay ngani na lang atong hatagan og me, ok, na, pamalandong uh, ah, basi duman ka sa Ginoo nga giputo na laman sa Ginoo nang rosaryuhan, kay di man pud ka tigrosaryo. may mo rosaryo o na kanang santos nga gipabitayan gipa ni mo hayahay Hayahayag mag rosaryo nang imahen nakadungog ba mo imahen nag rosaryo di ay mao na nga gamita ng rosaryuhan pag na ni mo nga tang magrosaryo no na pero actually wala ko na ikahulugan pero og ato lang yung hatagan og reflection ba hatagan ato kanang Dios non nga pamalandong pagpahinumdom na sa Ginoo nato kay tingali basen og tapuan ng atong imahin sa Santos magrosaryo no na rosaryo mo mangigsuon ayaw nang imahin mo'y ay ha Okay, time check, 11.45, so we have five minutes more. Dugang pangutana, pa niya, Brad ang akong pag-umangko nakakita sa kalag sa kong igsuon nga buhi pa kaayo nagpakita two times unsa man ang kahulugan ani Brad nga nagpakita man ang kalag sa kong igsuon nga buhi kaayo unsaon <laughs> pag o sa, man ato pag siguro nga kag nga buhi pa man Oh, no, no, Mura man ron o. ha? Lubog kayo among statement. Ingani, Aron may bawa na to, nga kanang imong nakita third eye bana o doppelganger nakakita kang mo gikopya sa yawa ang dagway sa imong igsoon aron na masiguro kung demonic bana na siya isulti na unya sa deliverance minister kay ato panang nang amo man ang amo, amo man ang tan-aon nga kini basin og psychological ni kay kini rabang mga tawo nga naay schizophrenia kini mga tawo nga bipolar na bayan ay mga hallucination mo na nga ato yun ang i-check kung kini siya nga naka, pagka, nakakita demonic ba ni siya tungod sa third eye or naa ba ni siya psychological problem ato nang i-check on yang hapon mo ito ba? okay nagpalo siya brad matud pa niya brad panahon sa kalag-kalag hapit na ra ba mukuha magitag pang ay mga di ay sa balay okay raba na siya brad Yes, okay lang nga mukuhatag tag mga mananaptan kay kanagong magpaampo o okay, dili man ada na ha man sa dos makabeyo 12 uh, 45 hmm. nga pagampo para sa mga nangamatay mapuslanon og balaan nga buhat so pero kung mukuha mangani mo og mananaptan kining mga mga GI o mananaptan matawag nag intercessor mayong kag intercessor tig pataliwala Murabag, ako kintahay, si Brolio ang mayor, kung suod mi ni Brolio, pwede ko makapasod ni mong trabaho sa munisipyo, ako'y imong baker, kay suod man mi may sa mayor, ako'y intercessor ni mo, ako'y take pataliwala. Karon kay intercessor man ang mga mananaptan, ayaw mo pangita pagkuha o mga mananaptan, way kasal. Mananaptan, o patay, unsa, Wai kasal, di patulik ko ng uban. O di ka immoral ang kinabuhi, gakabit-kabit. Dunggon -dun din na sa Ginoo. Nga ang ang tuyo na intercessor gani ka ka sa Ginoo nang hangyo ka sa Ginoo. kana kun manguha kag mga mananaptan nga why moral why dili immoral ang iyang kinabuhi wa magtuman sa kabubuton sa Ginoo di putig simba di putig ampo kanang isang pagpangaje dili na work of mercy negosyo na Mauna na nga pangita mog mga mananabtan nga wa magnegosyo o pagampo. Mao na ito bag. Okay, matod pa rin ni Brad. Brad, ang design sa among baluster, dragon man. Okay ra ba ni Brad? Kay kundili, amo ning tanggalon. Okay, kay okay man dahil ni mo, og di, og, ug, basta dili, ta, basta dili, kaha, tanggalon, tanggalan na, kay di, na okay. No, Kaya sa Biblia, ang dragon, simbolo na siyawa. mo nga dato ay poses nga gihandol ni Padal Salon ni Bro Tony bantog ra kay dugay kay maulian ang pasyente kadto di ay ang lingkuranan kay ang design ato kay Dragon Man og wa gi bungkag gi sunog ang lingkuranan di maulian ang pasyente so mo no nga ang yawa bisag ka gamay anang mga butanga bisan pagpara mo decoration na pero ang intensyon sa gagama ni anak dili na decoration giisip na nila nga Dios Kaya kanang dragon, giisip pa ng Diyos sa ubang mga relihiyon, ubang mga pundok. Mauna nga, para nato ang dragon, yawa man so So mauna nga, angay ng gubon, angay ng tangtangon. Mabuti ito bag. Okay, time check, 1144. So last na nga pangutana. Matutunan pa ni Brad, unsa gawin ka importante ang rosary? Kaya wala gawin ko kay Balo. Okay. okay. Nganong importante ang pagampo sa Santos nga Rosario? Kay ang una, saong giingon ka ang Santos nga Rosario, Compendium of the Gospel. Compendium sumari sa Gospel ba, sumada. Ang pagampo sa Santos nga Rosario, atong gihinumduman kanunay ang ebanghelyo na malandong ta kanunay sa kinabuhi ni Kristo. Kung kanunay tang makahinumdom sa kinabuhi ni Kristo, nga na ang kinabuhi dahil dunay kalipay, dunay kasakit, dunay kahayag, dunay himaya, dili ta mawadag paglaom, makabaton tagkaligon panahon sa mga sadagan sa atong kinabuhi kay makita man si Kristo sa atong adlaw-adlaw nga kinabuhi. Na ikaduha, ngano'ng kinahanglan kinahanglan manta mga tabang sa mahal nga Berhen Maria. Si Santa Maria gitawag siya arka sa kasabutan. Ngano'ng gitawag man siya og arka sa kasabutan. ba diba, unsa man, sa Old Testament, mauni, sa Old Testament mga iksoon, diya sa Hebreo ang arka sa kasabutan, kahon man to. Kahon, unya na ay larawan sa kirubin. Unya, sulod sa maong arka sa kasabutan, naa dito ang napulo kasugo. Itong napo kasugo sa Diyos. Sungkod ni Aaron, timaan sa iyang pakapangulong pare. Uy, katulo, mana, katungpan, ngagikan sa langit, maotoy, naasod sa arka sa kasabutan ug abi ninyo sa Old Testament kung ang katauhan sa Israel makig makigaway sa laing nasod kung ilang dadon ikuyog nila ang arka sa kasabutan mudaog sila kanunay sa gubat Karon nganong si Santa Maria gitawag man og bagong arka sa kasabutan unsa gani sod sa daang arka Napo ka katong napo ka pulong oh, katong napo napulo. kasugo papan nga bato giswatan sa pulong sa Dios o napo kasugo Sungkod ni Aaron timaan pagkapare ug ingon man akatong mana nga pan gikan sa langit karon kinsaman ang pulong sa Diyos sa bagong testamento si Cristo. Juan 1. 14 si Kristo si Kristo kinsaman ang pan nga gikan sa langit sa, sa bagong testamento siya ang bagong si Cristo. mana si Kristo si Kristo sa Hebreo 7:26 si Kristo pangulong so suna ang tulo na ang tulo ang pulong sa Dios, ang pangikan sa langit, ang pangulong pare, kinsay gisudlan ni Kristo, si Santa Maria. Si Santa Maria mao ang bagong arka. Kung sa una sa Old Testament ang Ginoo mudungog sa mga pagampo sa ark nga naa ang arka sa kasabutan nga wa'toy buot, unsa pa kaha kung ikuyog nato si Santa Maria nga siya inahan sa Dios inahan ni Kristo maong importante nga ikuyog nato si Santa Maria sa tong kinabuhi aron ta modaog batok sa gubat aba sa gubat batok sa mga yawa mao ay mubo nga tubag nga taas-taas pong pagkatubaga <laughs> okay, okay.